So for today's video mga kabakyard ay gagawa tayo ng fermented fruit juice. So ang gagamitin natin itong saging at saka molasses. Babalatan muna natin yung saging tapos tatanggalin natin yung sirang parts ng saging. So itong saging na ito mga kabakyard ay galing lang din dito sa ating bakuran. Kesa masayang, gawin na lang nating fermented fruit juice. So natapos na nating balatan ang ating saging. Ngayon ay hihiwain natin to ng maliliit. Natapos na natin hiwain ng maliliit mga kabakyard. So ngayon nahaluan na natin siya ng molasses. At eto na nga, nahaluan na natin ng molasses. Ang ratio pala nito mga kabakyard ay 1:1. So kung 1 kilo yung iyong banana, ay 1 kilo rin ng molasses ilalagay mo, ihahalo mo. So ayan, haluin lang ng mabuti hanggang sa makover na lahat ng molasses yung ating saging. So ayan, at babalutan na natin ito mga kabakyard. So takpan lang natin ng mabuti ito mga kabakyard.
So, eto na mga ka-backyard. So, lagyan nyo lang to ng date kung kailan nyo ginawa at i-ferment nyo po ng 1 week. So, after 1 week, dun nyo lang po pwedeng i-harvest at pwede na pong gamitin na pangdilig sa mga halaman po natin at pwede rin po ito sa hayop. Ihahalo lang po sa tubig. So, sa 1 liter na tubig, ang ihahalo nyo, ang ratio lang po is 1 tablespoon sa isang litro po. So, ayan po mga ka-backyard.